Kung nag-grocery ka rin ngayon para sa paparating na bagyo, naisip mo na bang ipinapagpasalamat mo dapat yan? Hindi lahat ng Pilipino dito sa Pilipinas may ekstrang pera para pang grocery at paghahanda sa mga darating na sakuna. Yung kalikasan natin, sinisira ng mga mayayaman kasi wala silang pakialam. At ang unang-unang nagsasuffer kapag sinisira yung kalikasan ay hindi naman mamaya, mga mayaman, kundi yung mga mahihirap na tao na umaasa sa likas na yaman. Kapag may sakuna ng mga gaya nito at lumubog na ang bansang Pilipinas, sasakay lang yan mga yan sa private jet nila at tatakas. At para sa mga kakilala ko naman na panay ang party, panay ang pasyal, panay ang lustay sa panahon ng kasaganahan, tapos kakaba-kaba ngayon kasi walang pambili ng pangsubi pagdating ng bagyo, eh, dapat matuto kayo kasi dapat talaga may ipon. Hindi nyo ma-realize ang importansya ng ipon hanggat dumating yung oras na may emergency na. Lagi nyong tatandaan na ang Pilipinas ay pinatatakbo ng mga sakim na tao. Huwag kang umasang may sasalba sa buhay mo. Ikaw ang mag-ipon para sa sarili mo. Masakit man pakinggan pero tayong mga Pilipino, wala talagang gobyernong aasahan.